Ah, hello, na nami sa Egypt. Ah, oy, di na ni mabasta-basta si Sarah. <laughs> Nami sa Egypt Resort niya. Tanawa ka murag Boracay. Na murag yog <laughs> Boracay. Ang akong kauban gauna-una mura nagkuan Kirara. Awang buhok. Huh? Yes. Egypt, mga ligo mi. Mga ligo magkunuhay mi. Nya gadali-dali mi kay mid ra baya mi dinhi. <laughs> May padali-dali og langoy kay ano ba kanang suguon pa sa amo. <laughs> Nara, nara. Doon lagi mi sa ano ba dagat ba. Di ni basta-basta nga dagat kay mura ni Boracay sa ato. Hoy. Hoy, hi sa dia R J. R J. O si R J nag-sunblock pa, murag dili itom. <laughs> Naggamit-gamit pa siya sunblock para di siya mo itom. Mura na siya Kirara. Ah, nawa oh. Nice kay lang view ah. Tanawa gali ang sun. Sa Egypt dinhi. Ang Egypt mao ni history sa Ginoo nga grabe ka buhangin. Nara nara oh. Tanawa. Ang balas. Oh. Grabe.